Maayong adlaw, mga brad. Naa ta ron diri sa surplus ang bike, no. Atong tagaan atong anak og bike kay kapoy na siya baktas-baktas sa padulong eskwelahan ba. Reklamo pod taon. So mao na ni nak kasi klase mga bike diri. Na BMX, mountain bike, na pang Japan. Pero actually sa Japan yun gikan ni tanan. Tapos sila folded bike. Ni ang mga brand ani mga pyesa ani mga Shimano gyud, mga branded. Naa pod sila gipanglahi dito mga kuan na nindot na tanan. So makapalit ka diri, apil na ang reconditioning. So mao na akong napalit sa anak, no. So musuroy mo diri, diri ni makit-an sa dalang Cabaguio. Atbang yun anang MCOR nga na flyover. Ano na siya, makita ninyo siya nga spot, no. Kita ninyo na. Nya mao ra to. Practice mi. Daghang salamat.